Pinasa ko yung ano, mga kababayan, yung sinulat ni Jarius Bondoc. Sinasabi niya na si Edwin Gardiola, na representative ng CWS Party List na taga Batangas, ay matindi ang koneksyon kay Secretary Ralph Recto. Kaya ang sinasabi niya, kung sa akala ni BBM ay nililinis niya ang kanyang palasyo, ay nagkakamali siya. Pwede ba namang hindi alam ni BBM yun, Jarius? <laughs> Presidente siya eh. Bilyon-bilyon ang intelligence fund niya. Alam niya kung sino nangungurakot sa kabinete niya. Kaya pala itong si Edwin Gardiola, ha? Party list congressman. Number 2 sa pinakamalakas. Ang pinakamaraming nakuha dyan na budget sa infrastructure at flood control dyan sa DPWH. Abay, parang hari pala yan dyan sa DPWH. Pag yan ay nagpapatawag ay hindi pwedeng hindian. Ang lakas ha. Ang lakas ni Gardiola. Basahin nyo. Si Jarius Bondoc, sinasabi niya, kaya matindi, kaya ganyan siya kalakas dahil matindi ang koneksyon niya kay Secretary Ralph Recto. Bay dapat sagutin po ito ni Secretary Recto dahil palala ng palala itong mga pangungurakot sa bansa natin. Ito naman si Gardiola, dinidedma lang tayo. Basta, di lang siya maimbestigahan. O anong ginagawa mo dyan, Secretary Dizon? Anong ginagawa dyan ng ICI? Sa dami ng budget na si Gardiola ang broker, umabot na siya kay si Congressman Lean Leviste sa pag-offer. Hindi niyo pa rin sinama si Gardiola? Bakit? Secretary Vince Dizon, sagutin mo rin to. Bakit? Bakit wala si Edwin Gardiola dyan sa pinapaimbestigahan mo? Alam nga naman di mo alam. Siya ang pinaka pangalawa kay Zaldy Co sa pinakamalaking mga Nakuha sa infrastructure funds dyan sa DPWH. At hindi mo rin alam na itong si Gardiola ay kontraktor bago siya nag-party list representative. Eto talagang mga po, aman nyo, pati party list talagang binaboy nyo na. Sagutin mo kami, Secretary Dizon at ICI. Bakit wala si Edwin Gardiola dyan sa listahan ng mga pinapaimbestiga mo?
Sa dami ng fake news at script, dito, real talk lang tayo. Got TV Reaction, Totoo to, bro.